Okay, good morning, good morning sa atong mga subscriber, no, sa atong mga viewers, sa atong mga kaigsuonan, ano, na nasa gawas, mga O F W, mga Tagalog na mga subscriber natin. Paminsan-minsan nagtatagalog tayo, paminsan-minsan naman ay Bisaya atong gamito na pag-vlog. So, istoryahan lang nato ang ano, ang ah, sa ato ang pagkali-survey. Dugay-dugay na po ko ang magkali-survey, mga ah, upat o lima ka adlaw na kay nabisi pud sa ato ang ah, adlaw ng Pasko, no. So nagpabukay ta gamay. So karon ah may mga comments sa atong pagkali-survey. Ah, mga troll siguro ni kay mga Tagalog man. Nga mo kasabot ba sila og mga Bisaya? Pero Tagalog ang ilang mga comment. Ingon sila ngano daw gina-edit nako ang ang ako ang pag-vlog. So unang-una ako ang ikuan sa inyo kay gina-edit nako kay naman ko yung mga music, may mga music ba na wagi ko sa mga gina akong gina interview na yung mga music, so maka-copyright ana.
Flying voters man gud.
Agay mo na mo nang gina-edit nako, gina-cut nako kay ginakuha nako ng mga labi nagkusog kayo kay kasagaran sa mga tindahan sounds gina music. So mo na, no, gina-edit nako mo na usa ka rason. Kaduha, ah kanang distansya ang pag interview, labi na taas-taas atong lakaw unya wala tay interview, hang kayo mo nang gina-cut nako na um, para dali ra. So say taas-taas ba yan ato ang pagkali-survey, maabot mo ta og ah, thirty minutes. So para ma dili kayo taas, gina-cut nako na, gina-edit nako. Ang katulong rason, uh, kanang mga harsh na mga istorya kay naa man uban mga na-interview nato na mga usay mo harsh yung istorya maka di na maayo paminawon. So nga ako gina-interview ko, akong ginapangutana lang nako kung kinsa ang ilahang napusuan o kinsa ilang duol sa dughan o kinsa ilahang gusto iboto karong maabot na midterm election. Ang mura lang ilang tubag, kinsa ilang napusuan mao na na ilang tubag, si kuan ba mo ni mo kay namatay upat kabuk ni pangutana. Kinsa lang lang magustuhan, pero kanang uban nga pa may daghang istorya nga mga harsh na ba mo nang ginatanggal na to na kay para respeto pud sa mga sa mga kandidato ba na ilang kasuko ila lang ikuan, pero gina-edit na ko na. Labi na moingon siya ko edit, edit lang nato ni boss kay murag di na maayo mo na gina-edit na to na, no. Pero na yung mga trolls na ah kuan daw kanang gitawag nila bayaran, dili ni bayaran, no. So survey ra gini siya for uh, Kalye Survey for uh, uh, YouTube, no, sa YouTube. Um, ang kinsa gito duol nila, mas gusto gyud nako na mag ang pag-survey nako na po'y moingon na si Boy Isog ako ah, na moingon sa Cobos ako ah, mas malipay gani ko, no, kay para nailaban. Nailaban ba si Nograles ako ang gusto kay mao ni mo na. Oh, si Duterte ako kay mao ni mo na, pero mao na gusto na kunta para nailaban ba. Pero wa man tay mahimo kay mao man ginailang gusto. Na istorya na si Tatay Digong gid lang nagustuhan niya. Halos ra ba tanan Tatay Digong ang istorya. So ano tay angay <laughs> wa ko mahimo kay mao may ilang napusuan. O kana mga undecided siguro, wa ta kabalo unsa na sila, Tatay Digong mo na sila, si Cobos mo na sila, o si Nograles mo na sila, wa ta kabalo, no, respeto lang gyapon na nato na. Tay mahimo, no, kay mao man gina istorya sa tuang mga kaigsuonan na mao gina ilahang uh, napusuan sa pagkakaron. So natay mga mga trolls, mga Tagalog mga uban rin, ilham nato ng mga trolls kay mga Tagalog, mga kuan ba, dili magbinisaya. Kay ang akong vlog sa una mga Tagalog, mga D I Y Tagalog, pero karon di man po pwede nato na interview nato na mga Bisaya ato ang kuan mo na usahay Bisayaon na lang nato para ma masabtan gyud sa atong gipang uh, pangutana, no, kinsa gyud ilang napusuan sa pagka mayor o senador na umabot na midterm election karon twenty twenty-five. Hmm. So napoy uban na nay nangutana sa kuha o kinsa daw po daw ako ah. Sila mangutana. <laughs> Okay po ni siya nga pangutana mga kaigsuonan, no, kinsa daw ako ang botohan. Oo. Kinsa ako ang ngayan botohan. So kung ako lang, ako Duterte jud ko kay sa una nakita naman gyud nako na na naay pagka naay kausaban ng syudad sa Davao kay sa una nag abroad pa ko, daghang gikawatan sa mua. Sus, kani among sut gipuy-an, kawatan siguro diya halos adlaw-adlaw na ah gisaka. Sa paglingkod ni paglingkod ni Tatay Digong, anihilom sila tanan kay ingon si tatay na manglayas gyud mo kay di mo manglayas, impas gyud mo. Oto na kampante na ang mga O F W na bisag mga anak nila maglakaw-lakaw mauli og gabi kay na mga mga batan-on manguli gabi mo na na usahay uh, kampante na, no, na manguli, walay wala na mga snatcher, wala na wala na mga mga adik. So si tatay suko jud kay sa mga adik, no, nang ang mga Dabawenyo na na nakagusto kay tatay kay tungod kay kana si tatay di gyud siya gusto og naay adik. Mm, mao ginay sakos mga adik, mga manang ang mga Dabawenyo mas mahadlok pa sa mga mahadlok pa sa mga tao na mga adik kaysa kay Tatay Digong kay maayo pumalakad. So naay comment diri na si Mister Mandop, ato basahon, no? Nasa Australia ako po ay uuwi ako sa para bumuto, bumoto lang kay uh, Duterte. Siguro Bisaya ni siya kay bumoto mo siya kay Duterte. So shout out sa iyo Mister uh, Manop uh, five fifty-six uh, from Australia. So daghan tag mga paano, daghan tag uh, mga subscriber na muli lang para boto. Kini si kuano, Cooking Cooking Katablags, no? Sa nakikita ko sa Davao sobrang linis kumpara sa ibang lugar. Kami nga nanga nangangarap magkaroon ng magka, magkaroon sa lugar namin na isang Duterte. So daming comment oh. Uh, taga Cebu, solid Duterte kami. No to uh, drugs. Ano yung mga comment ano? Tapos siya si Kwanto, si Terry Sabiliano. Hmm, Sabiliano. Shout out sa inyo no, taga Cebu. So daghan kayo comment katong gi-survey nato sa kuano sa uh, sa sa, sa Panacan, sa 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 public market. So daghan kay sila og kanang mga daghan kay na nitanaw ato kay kuan gito. Kini si Alejandro Bapor. Mm. Solid na Duterte. Walang iba, bakit palitan para ibalik ang snatcher? Oh. Wow, naman wag palitan. So, ang Davao sa una daghan kay snatcher. Hmm. Mo suroy-suroy lang bisag asan lugar naman gyud, labi ng Manila. Hmm. Uh, ang Davao karon pag lingkod ni Tatay Digong pagka mayor, wala hurot ang mga snatcher, nang hawa kay uh, giwarningan gyud sila ug asa sila padulong. O tungo ba nangadto sila lugar kay pagka mayor pa lang ni Tatay, perminti man ko sa Manila sa una, lisod pa guys Manila no, mga lakaw-lakaw ka gabi eh. Labi na gabi eh. Ah, uh, kuan kayo kanang magbantay ka perminti sa imong wallet, sa imong bag kay naay mo sunod ba, labi na mga siga na kaya na nakahit-hit na, daghan ba kay daghan na ba kaya sa Manila. O pag lisod kay sa una na mulakaw kag ngana dis oras, labi na ngilit-ngilit na impas ka gyud, dapat dobleng ingat jud ka, labi nag maglakaw-lakaw ka maginusara, matripan jud ka diha.
Nag-experience ko na kay dugay ko sa Manila. Pag presidente ni Tatay Digong, murag naluwag-luag pang kuan gyud sila, gipang warningan gyud sila mo nang nilaylo gyud sila. Wala na kay kay makita ng mga snatcher, mga tulisan, mga holdupper, mga unsa diya, makalakaw-lakaw na kas Manila. Sa pangutan-on mo ni taga Manila, makalakaw-lakaw na gyud sila og gabi, no? Kauli na sila gabi, maginusara, murag kampante na sila kay mura og kanang gipareha gyud ni Tatay Digong ang nahitabo sa Davao dito sa Manila yang gidala, pero kulang gyud ang time niya sa unom ka tuig na termino, kulang agian pag COVID, so kulang gyud mo na na karon medyo nibalik na pod. Isod kayo mo na si Tatay karon nibalik siya sa Davao pagka dagan siya pagka mayor, murag daghan gyud ni suporta kay siguro nakita nila bisag tiguang na na si Tatay, ah maayo lang gyapon og paminsar, maayo lang gyapon istorya. Pansin man nato, may pamistorya, maayo pa gyud ang iyang mata, tarong pa, wala pa nang wala pa nagantyoso, no? Grabe ka tin-aw pa iyang mata, mo adlib pa gamay. Kini si Mayan Buntak, di ko taga Davao pero naay chance na makabuto ko diha, Duterte gyud akong botohan, tatak Duterte gyud ko. Oh, grabe si kuan, si taga asam ni siya, dili man taga Davao. Shout out sa iyo, no? Ah, Duterte ra gyud ko, si eleven sixty-eight, Duterte, Duterte ra gyud ko ta ninyo taga Davao. Di nato maduulan ang laing partido, dili nato tugutan mas masabotahe atong kaugmaon sa syudad. Ah, ano ko niyang gawas, no? Si Suna Borilia, Suna Alborilia, taga Luzon ako pero ikampanya ko si Duterte. Ah, grabe po ni siya, solid Duterte. Ah, halos tanan ng mga comment ah, Duterte, no? Halos tanan. Uh, nay uban taga Japan. Uh, shout out sa inyo tanan diya, mga O F W. Of course, sa uh, July forty, forty seventy-six, three weeks ago. Of course, Tatay Diggs for mayor. Mm. Kini si kuan, si Mario uh, Barbasan. Support Tatay Digong for uh, mayor Davao City, D D S Bismin. Uh, so shout out sa iyo, Mario, no? Ah, uh, kay kini kini si kuan, si Lorenzo Rigon. Oh. Three hours ago, comment niya, "Wag mong itanong kung sino. Natatakot mga yan kay Duterte. Sa balota ninyo malalaman ang totoo." So, hindi takot ang mga taga Davao kay kay tatay, no? Eh, hindi takot. Mas uh, mas takot ang mga tao sa mga adik, mga tulisan, at saka mga masamang tao. Kasi pag naka-hit-hit na mga yan, wala nang pambili na, wala na sila pampalit na drugs. Kuha na na, og kuha na na sila, mangawat na na sila, saka na nagbalay, mangawat na na, mangisnats na na. Pag nagkamali ka na, anong gabon ka? Makasulod na sa inyong balay, ng mga adik na mangawat na lang kay wala na ipampalit og mga bawal na gamot. Makasulod na, makakawat na, makita nimo, ah, manablag na sila. No, delikado, no? So kami taga Davao, mi mahadlok kay kuan. Gusto namo si uh, kanya-kanya ma opinion. Ako sa ako lang, gusto nako si tatay. Um, nakita mo ko na ako ang kuan. Dugay-dugay na ko ka naka buto, no? So sa totoo, sa tinuod lang nakabuto ko kaduha ra siguro ko kabut nakabuto. Katong pag registered nako eighteen years old ko, kabuto kaysa. Wala ko tinumdum kinsa to, si Aquino siguro to. Si Madam Aquino. Uh, pagka trabaho na ko sa gawas, wala na ko boto. Ako ganahan mo boto. Pagdagan ni Tatay Digong, iboto ko balik. Iboto ko balik kay dagan siya pagka presidente. Ang problema, pag uli na ko sa mua, nawala akong ngalan. Siguro pag dugay na kawa mo boto, erase nila na. So wala jud ko kaboto. So pagdagan ni Inday Sara, pag ingon ni Vice President na mudagan siya pagkuan, ang nagpa-register jud ko balik. Mo to nakaboto ko kay Inday. Na ningon si Inday, panawagan ni Inday, na hinumduman ako na kung iboto man galing ko ninyo, iboto na lang po ninyo si B B M. So i-endorse man niya na boto kay ang ako lang, ang nagustuhan gina ko si Isko. Isko gid ako ha. Believe ko ni Isko, kuha kanyang abilidad ni tatay.
Isko ko. Kaso gi-endorse pa ni Sara na kung di ko niyo tuha, ang butuhan niyo sa uban, ala lang ko niyo butuhi ana ba, kumbaga butuhi ko ninyo, iboto po ninyo si B B M. So mao ni nahitabo karon na budol wa tay mahimo. Budol na lang kita. So mao na no, nahitabo kaduha ra ko. Karon maabot tuloy-tuloy na siguro na ako pagboto. Ah, uh, kini nanapod uh, si eh, Hermelito Tomagos Juan uh, Nograles, Nograles ako. Uh, respeto na to na no. Uh, boss, diyan ra pod ka magsurvey sa Bangkerohan, daghan tao diya. Oh, siguro pohon, pohon no. Shout out ninyo taga Bangkerohan no. Siguro pohon. Papadpad ta diya kay kini random lagi ni ato ang pag-survey no. Dili giningon na from time to time natay masurvey kay kinahanglan ug asa ta maka area, asa ta maabtan, ug asa ta naay lugar oy, maayo panahon, survey ta diya. Pero di gini na compulsory mag-survey jud ko perminti sa nang dalan. Kung maadto ko Tagum, ah, survey ko Tagum, adto Digos, adto ko Kidapawan. Kung naay time, makasurvey ko, survey ko ana. Sa kuan gani sa Paskong Pahalipay wala gani ko naka-adto kay napabukid ko dito, dito mi nag-celebrate sa bukid. Kay medyo bugnaw dito. Uh, dito mi nag-celebrate sa mo sa Natawa ni Jesus. Dito mi nag-celebrate. So wala jud ko naka naka-vlog sa palipay ni Tatay Digong. So late na kay ko nakadto, mga three o'clock na siguro to. Sado. So wala na ko nakita na mga pila-pila no. Mm. Kung niagi ko dispiras pa lang, wala pa pila pero traffic po kay sa T F, dito mi sa T F, traffic kayo. Una dito, nauna na ako pagbalik, mobalik, traffic po. So pag area na ko pagkahapon alas tres, so nakaagi ko kuan, nakadalikyat ko vlog. So sinsya kayo, wala ko vlog no, wala na ko ka kuan. Ah, uh, mao na no. So Bangkerohan, pohon pohon sa Bangkerohan na sorry ta diya, sorry ta. Tanong ni kuan kini pod kini si Wilson Boy, Wilson Boy, oh, no, Limson Boy Likwako. Tanong mo sa Davao, mga professional. Tanong ko daw sa mga professional. Wag sa mga vendors at tricycle tricycle driver at mga tambay. Pwede ba 'yun? Sipyat ni siya kuan ba? Ah, uh, nasipyat ni siya pangutana. Dili man ta pwede na mga professional, di na wa man ta kabalo no, kinsa kinsa na atong gipangpangutana, professional ba na sila o dili. Ang kaduha, ang importante dia moboto sila. Kinahanglan kung kinsa bisag walay kuridas no, sa kinsa basta moboto na nasa edad na pwede na moboto niya, rehistro na, pwede na to na sila pangutanon kay Kuan man na uh, kabalo naman silang boto. Di man pwede na ang professional ratong ako ta kabalo sa atong ipang pangutana, no, mga business owner na, mga professional na. Ang ta kabalo. Amo na uh, Wilson Boy, shout out sa iyo. <laughs> Shout out sa iyo, no. Usab na imong pangutana kay Corridas na niya to ang kuan, wala tay gipili, no, basta mo boto pwede na to na pangutan-on uh, kung kinsa ang ilang dool sa dughan sa pagka-mayor. Kini napa, no, i-post pod ang score ay may klaro mga magkalye survey walay score gibutang. Kini si Francisco Fuertes. Ah, pwede man nato ibutang score niya. Unsa man nato ni na puro man Duterte ang itubag nila. Di na siguro kinahanglan. Hmm, di na kinahanglan. Kaya gawas lang og tubag spikas mao ni, tubag spikas mao ni, murag sa upat maglaban-laban sila ba. Pero isa ra permente na to badunggan. Di na kinahanglan ay. So amo niyo si Makoy. Makoy Tan ninety-nine fifty-two. Ba't nyo kinakat yung video at doon ka magsolve sa mga mall? Hindi yung puro mga tindera. Ano ano no, mga Tagalog man yun. So mga trolls sila siguro. Ah, uh, kinamana tubag naman to nato nakat mao ni mao ni hinungdan nga nung ginakat nato, uh, mao ni hinungdan, no, sa mga ano. Shoutout sa iyo Makoy Tan. Oh, si Makoy Tan. Uh, from Saudi Arabia, Gilbert Grino, Grino from Saudi Arabia, Solid D D A supporters, Digong the best president. Uh, shoutout sa inyo, no, taga Saudi. Uh, salamat din sa inyong lahat sa pag-subscribe sa YouTube channel natin, pag-support. Salamat sa mga support ninyo kay Tatay Digong from Malaysia. Oh, ito, Malaysia. Oh. Tatay Digong kay Jerry oh, Cabalida. So shoutout sa inyo, no. Ah, uh, sa mga undecided nagtagad og ayuda. Kasi an, kabalo na unsa nilang undecided. O, o takbalo na nila. Di pa gyud sila handa, no? Di pa sila kabalo, wa pa kabalo. O kana siguro sila dili pa sila handa. So diri na pod sa Tibungco kay Dab, Dave Galindis. Diri na pod sa Tibungco, tan-aw nato ang tubag mga mahilig sa kuan dia. Uh, diri. Oh, manatag kuan dia, no, manatag survey dia. So lamang lang gyapon si tatay dia, Tatay Digong.
Lamang siya diha sa Tibungco. Ilang nagka ano po ta diha. O kini si Celeste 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 mm, thirty-eight sixty-one. Duterte pa rin kami. Mm, from uh, Netherlands. Pero taga Davao kami, pamilya. No? Netherlands. So shout out sa inyo, no. Sa daming mga marami na tayong subscriber na taga taga labas, ano. Kini si Ray Ray, no, seventy fifty-seven. Boy Isog pa din, solid Duterte, oh, Boy Isog. So daghan gyud nagmahal kay kay former President Rodrigo Roa Duterte, no. So sa mga niingon sa kuha na edited yung mga mga vlog nako, survey. So dili na siya gi-edit gina nako kay naay mga copyright ba sa karason, maka-copyright, naay mga hours kayo ato nang gina-edit, naay mga hanging na nagbaklay ko na taas-taas ang gap, gina-edit na nako. So napoy uban na niingon na uh, dili na nako isabay ang ang mayor og senatorial. So ato na paningkamutan, no, magbuhat na buta og kuan kay uh, wala pa man ko kabuhat og katong ang top twenty-four lang usa sa survey akong gikuha niya, akong gi-print niya, wala pa man nag-declare ang P D P Laban gyud ng Team Duterte o kinsa gitoy Magic nine nila karon kay naa namin gawas. Mao tong dili ko ka kuan sa una na Team Duterte o Team kuan ba B B M. Karon siguro magbuhat ko group na pud na Team Duterte o Team uh, B B M. Mo na ako kalye survey na pud siguro sa sunod, no. Nya ako i-separate, dili na ko isabay ang mayor o senatorial. Na ni request, so okay ra pud to siya, okay ra pud to siya na advice para di maglibog ang tan-aw, no. Pero sa akong survey sa senatorial, uh, kusog si Tulfo, no, sa wa man tay gikuan, wa man tay gikuan na mao ilang istorya. Ilado man gud ni mga Tulfo. Nay mga comment na no to no no to Tulfo daw, no ayaw butuhi. So wa tay mahimo mao gyud na ilahang sa loobin unsa ilang nagustuhan kay oo, sa pagka si Tulfo ilado ba yan mga Tulfo, tan halos tanan makaila na. Tapos si si Raffy top two ba yan na si Raffy sa una. So nidagan ang duha. So kumulusot ning duha, tulo na sila, medyo kusog. Pero opinion na sa mga tao kinsa ilang butuhan, no. Pero independent man ang gidaganan sa duha ka Tulfo, si Erwin ug si Juan. Independent. So atong i-separate, no, Team Duterte o Team uh, B B M atong sunod at i-print out nato mao na atong kali survey mo suroy tas lain lugar o unsa man galing. Unya ang sina, ang senatorial og mayor ato nang ikuan. Pero sa bandang kuan sa lain lugar, kuan pa ta kinsay mayor natin yung pwede kuan dito. Pero makaabot kita outside sa Davao, sigurado gina senatorial lang ato ang i kalye survey. Pero dili kay taas ano, siguro nasa mga fifteen to twenty minutes lang. Kuha lang ta mga thirty to thirty-five, forty ka tao na atong ma-interview. Di na to taason kay medyo kuan na, uh, depende sa depende sa kuan no, so asa ta maganahan, labi nang lain lugar na mingaw-mingaw. Uh, ana ra na. So salamat sa mga subscriber nato no, sa atoang uh, viewers, subscriber, sa atoang mga new subscriber at saka sa mga viewers na hindi wala pa naka-subscribe, subscribe niyo na, pindutin niyo na yung subscribe dyan, na hit the notification bell para unsay update nato sa atoang Kalye Survey o unsa man ato mga mix man ni atong mga vlog, usahay mga update og mga housing, usahay update og mga D I Y share nato. So like lang mo. So abot panahon makatabang-tabang tas mga taon nanginanglan no. Pabugas lagi niya ato ang mahatag kay ginagmay ra man eh. So mora ni no. Uh, Merry Christmas and uh, Happy New Year sa tanan atong mga viewers, tanan subscribers sa O F W, labi na sa O F W, sa Marino. Merry Christmas, Happy New Year sa inyong tanan. At saka diri ra ko to. Ito si Lino Boy, ang YouTuber na bayan. Peace out.